Ay kuya, kayo pala yun.
Oo. Oo.
Kuya, ano tinda nyo?
Oo. Ice ko po.
Ay kuya, kayo pala yun.
Oo. Oo.
Yung natulungan ko dati.
Oo, doon. Doon. Hello.
Tandaan niyo ako?
Oo, natatandaan kita. Kita ka nakalimutan. Tanda-tanda ko ikaw.
Ah, okay.
Doon.
Kuya, bakit wala kayo bike?
Wala akong bike kasi ginawa nila kasi bu- hiram ko lang yun.
Ah, hindi sa inyo yun.
Oo, hindi ko sa akin yun.
Okay.
Hiram ko lang yun.
Kuya, baba muna ako, mag-usap tayo. Okay lang?
Oo, halika na.
Mm-mm. So, ngayon, tinda kayo, lakad-lakad kayo.
Oo, lak- lakad-lakad ako.
Di, hindi kayo pagod?
Mapapagod na ako, masakit na ang katawan ko, masakit na ang pako.
Oh, malayo lakad nyo.
Oo, malayo ah. Ginawa nila kasi pa yun, hiram ko lang yun.
Ah, hiram nyo.
Oo, binabandoren ko yun.
Hmm. Matagal na?
Matagal na, wala na. Kinuha nila.
Hmm. Buti hindi masakit pa mo.
Oh, masakit na pa ako. Oh, pati tsinelas ko. Wala na.
Ah, <laughs> sira na, oh, kuya.
Oh, sira-sira na.
May, may ano pa kayo? May tinda pa kayo?
Kunti.
Konti lang. Ah, okay.
Oo, kunti lang.
So kuya, anong, kung sakali may bike kayo, anong bike pa gusto nyo?
Oh. Kahit na anong bike, basta hindi hindi ako mahirapan.
Hmm, hindi kayo mahirapan. Gusto ko meron kayo bike.
Oo.
Tingnan ko kung may nahanap ako bike para sa inyo. Okay? Kuya, gusto niyo sumama sa akin, bibili tayo bike.
Hintayin kita rito.
Hintay kayo dito.
Oo.
Pagod kayo.
Oo, pagod ako nagtinda.
Okay. Okay.
Nakakahiya kasi tinulungan mo ako noon. Nakakahiya sa'yo.
Okay lang. Deserve niyo talaga kasi masipag kayo, di ba?
Opo.
Tapos may pamilya kayo, may anak kayo. So, gusto ko hindi kayo nahirapan. Kaya bili ko na lang kayo bike para hindi kayo lakad-lakad.
Oo.
May sugat pa yung panyo.
Oo.
Diyan muna kayo.
Oo.
Hanapin ko na lang bike ha, para sa'yo.
Oo.
Kuya, diyan pa rin kayo ah. Ito nabili ko para sa inyo, mountain bike. Kayo.
Oo, masaya na saya ako.
Ito kuya, may gear siya.
Oo.
Alam nyo na.
Oo, alam ko. Oo.
Ito yung nakita ko medyo maganda para sa inyo.
Hmm. Meron akong bisikleta ngayon. Hmm. Mayroon akong bisikleta ngayon.
Alis na po ako na yun.
Oo.
Sana yung tulong ko makakatulong kahit papano, kuya.
Oo. Oo, kahit hindi ko man nakakalimutan yun.
Hindi mo nakalimutan yun.
<laughs> Oo.
Sige po, kuya.
Dalawang beses na na tinulungan mo ako.
Dalawa. Okay po, kuya. Basta masaya kayo, may nahanap buhay kayo para sa pamilya ko, masaya din ako.
Opo, opo, opo. Oo, masaya, masaya ako.
Kuya, bago kayo umalis, bigay ko na lang sa inyo pang merienda para hindi kayo mag-ikot-ikot, diretso na kayo uwi.
Opo. Opo. Oo, oo, oo. Opo, opo, opo. Kaya naman.
Okay lang, kuya, sa inyo na.
Bakit bigyan niyo pa ako? Binigyan akong bisikleta.
Okay lang. Okay, okay lang, kuya.